Ako po si Alex Valdez ng Barangay Balingog East ay nananawagan sa mga kapwa ko consumer ng Pamana na mayroon na naman palang plano na ang Soliman Septic Tank at saka J&J na dagdag gastusin na bayarin na naman natin. Parang gusto nilang i-kuwan sa LGU na kung ma-approvean ito, may malaking gastusin na naman natin, 50 pesos sa isang buwan. Kaya kung para sa akin, ayaw ko po sana kasi dagdag na naman na bayarin natin yon. Sana wag nang approvean yon. At kung gusto natin magpasipsip, kaya naman natin magpasipsip. Marami namang private na nagsisipsip ng septic tank dyan. Hindi po ako payag dyan sa plano na yan.